Na ako, meron ba kayong mensahe doon sa sa anak niyo po, si si Grace?
Eh, kung nanood man siya ngayon, sana sa maayos siya ng kalagayan. Yun lang po. Ako, ako nandito, na nagtatanim.
Wala kayong
Maayos naman ako.
Ah, good morning. Isang ah, napakainit na umaga o tanghali po mga katuwang. Ngayong ah, tanghali mga katuwang, naaalala ho ba ninyo, medyo matagal-tagal na ho kasi ito mga katuwang, halos eh, mag-iisang taon na natin itong hindi nabalikan. Ito po yung magkapatid na ah, senior na may sakit, nakatira po sa bundok mga katuwang. Yung bahay po nila may bubong lang pero walang dingding, kaya pag umuulan basang-basa yung magkapatid. Yung hanap buhay ng magkapatid, nagtatanim-tanim, yung tanim po nilang kamote, yung po ang ginagawa nilang ah, ah, pinagkukunan nila ng kanilang ikabubuhay, ibebenta para makabili ng bigas, o kung wala naman, eh, ah, yung kamote ang pagkain nila mga katuwang. Yung magkapatid po nakatira sa bundok. Hindi ko na kasi ito binalikan, nabalitaan ko kasi na umalis na raw yung dalawa doon sa bundok kaya hindi ko na pinuntahan. Pero lately may nagbalita sa akin na ang umalis lang pala ay yung isa, parang kinuha ng kamag-anak niya sa malayong lugar. Pero yung isang lolo, si Tatay Julian yata o Tatay Badong, dalawa yun eh, Tatay Badong and Tatay Julian, magkapatid na parehong eh, senior citizen no, nakatira sa bundok. Yung Tatay Badong yata naiwan sa bundok. Kaya pupuntahan natin mga katuwang, kumustahin natin si Tatay Badong. Kasi kung ah, napanood niyo po yun sa ating ah, YouTube channel nung ah, unang vlog natin sa kanila, sobrang nakakaawa po yung magkapatid na yun. So tingnan natin ang kalagayan. Medyo napakalayo nga lang po nito mga katuwang. Itong dinadaanan po nating kalsada, maganda, sementado, pero walang biyahe rito. Walang biyahe, no? Kaya kailangan may motorsiklo ka rito. Yung karamihan dito naglalakad. Sobrang layo. Ngayon, pagdating po natin doon sa poblasyon ng lugar na to, ng barangay, maglalakad po tayo ng almost two kilometers mga katuwang. Sobrang layo po nito. Pataas at pababa po ng bundok. At nandun po nakatira yung uh, Tatay Badong, yung magkapatid, um, na pareho pong senior na may sakit na T B. Kaya ngayon, bibisitahin po natin, tingnan po natin mga katuwang, i-update natin yung uh, magkapatid na lolo na uh, si Tatay Badong at Tatay Julian. Tingnan natin mga katuwang. Tara, samahan niyo po ako.
Po tayo mga katuwang paglalakad dito papunta sa lugar ni Tatay Badong at ni Tatay Julian. Alas uh, menos quince para alas dose mga katuwang. Medyo tirik po ang uh, araw. Paakyat tayo ng bundok. Itong lugar na to, kung maaalala niyo po mga katuwang, nung unang mapuntahan natin, mahigit dalawang kilometro ito papunta ng bundok. Aakyat at bababa. Dadaan po ng ilog. Medyo sakripisyo nga pong malaki yung pagpunta rito. Tulad ngayon, napakalakas po ng init. Yung heat index po namin dito sa Camarines Norte, hindi bumababa ng forty. Mga nagdaang araw, forty-six uh, degrees Celsius yung heat index po namin dito. Kami pinakamainit na yata. Pero ngayon medyo bumababa ng konti. Nasa fourteen lang yata, forty-two. Pero mainit pa rin. Dala tayo ditong bigas, sardinas, asukal, kape para kay Tatay Badong, Tatay Julian. Kahuyan yan. Mga kinakaingin po nila mga katuwang yan. Mga tiga rito sa bundok. Tinatamnan po nila ng kamote, iba pa, pinya. Ganitong ganito rin nung isang araw nung nandun po ako sa Camarines Sur, sa probinsya ng Camarines Sur. Ganitong ganito rin yung init. Dumaan ako dun sa napakainit na tubuhan, gitna ng tubuhan. Tapos bumaba, umakyat ng bundok, tumawid ng ilog. Sa sobrang init mga katuwang, yung cellphone ko uminit din. Pag uwi ko ng bahay, tiningnan ko po yung video. Wala yung video na kurap. Nawala yung video mga katuwang. Hindi nyo tuloy napanood. Yung uh, lola na solo sa buhay dun sa bundok sa Camarines Sur, no read no right, makwela yung lola. Tinulungan ko.
Kaya sabi ko babalikan ko yun doon sa Camarines Sur, yung lola na yun. Pati yung lolo, si Lolo Berto, eighty anyos, bulag. Umaakyat at bumababa ng bundok, makapaghanap buhay lamang, nanghihingi-hingi sa bayan yung si Lolo Berto. Sulod din sa buhay. Sayang yung dalawang yun di nyo napanood mga katuwang dahil sobrang init, yung cellphone ko uminit. Ayun, hindi ko po nakuha, eh. Nakurap yung video, nawala. Ganun po pala kapag ka ang cellphone mo eh mumurahin. No, yung cellphone na mumurahin tulad nito gamit natin. Kapag ka nainitan lang ho eh, nakukurap, nawawala yung video. Ganda niyan, o pinyahan, o malawak na. Pinyahan, taniman ng pinya, ayun. Tulad po niyan mga katuwang. Malawak o na taniman ng pinya. Ayan. Ang mahirap. Pagka, yan o, oh, taniman ng pinya, lawak o. Oh. Sipag ng mga taga rito. Lawak ng taniman ng pinya. Itong magkapatid, si Tatay Julian at Tatay Badong, masipag din sila magtatanim dito sa lugar na to. Dito sa bundok. Yung mga tinatanim nila, kamote, San Fernando, at iba pang pwedeng mapakinabangan pag wala silang bigas. Yun ang kanilang pagkain kasi sa edad nilang uh, halos seventy, seventy-five yata yun. Eh, mahirap na sa kanila yung mag-aakyat at bababa dito sa bundok. Itong dinadaanan natin, daan to ng kalabaw, pahila sa mga nagkokopra, mga kumukuha dito ng produktong pinya, tapos yung mga nag-uuling dito sa sa bundok. Nung unang punta ko rito, sino, sino bang kasama ko? Kasama ko dito noon eh. Hindi ko lang maalala. Saan kaya tayo dito dadaan to?
Halos uh, mag-iisang taon natin itong hindi napuntahan. Nagsabi kasi sa atin na wala andito yung magkapatid. Yun pala andito pa. Pero may balita tayo na yung isa daw eh wala na. Kinuha na po ng kapamilya yata. Si Tatay Julian. Ang nandito na lang si Tatay Badong. So tingnan natin. Confirm natin. Mga katuwang. Okay na rin dito maglakad sa gubat kasi kahit sobrang init ng panahon, merong mga kahoy, kakahuyan. Di ka masyadong maiinitan compare sa kapatagan, no? Grabing init. Walang kahoy, wala kang masisilungan. Ayan. Tawid tayo ng ilog. Mga katuwang. <clears throat> Oh, may aso dito sa ilog. Ganda ng ilog, ang presko. Yun. Oh, ayan. May aso. Ah, inaamoy-amoy ako itong aso. <laughs> Bait naman, oh. Oh. <laughs> Bait itong asong ito. Nandito sa gubat. Kanino kaya ito? Palibhasa, makiaso ako. Kaya kahit hindi ako kilala, tuwan-tuwa itong aso, oh. Oh. Samahan niya ata ako. Tuwan-tuwa itong aso. Oh, nag-ihip. Oh, hindi humihiwalay sa akin to. Oh. <laughs> Ay, kasama na ako. <laughs> Oo, oo, oo. Oh, may mga aso pa rito. Oo. Oh, may mga aso rito. Oh. Ay, parang magkakilala sila. Oo, oo, oo. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Huwag ka mag-away. Ala. Oh. Kanino, ala, kanino kayang aso yun? Mga aso yun, mga katuwang. Eh, baka, baka mga aso to ni Tatay Badong. Yung pupuntahan po natin. Lapit na tayo. Tingin ko malapit-lapit na tayo. At andun na yung mga aso baka. Baka mga aso yun eh. Ni Tatay Badong. Ayan. O yan, dumami na sila. Oh, yeah.
Oras na. Ayun. Alas dose. Sana hindi makurap tong video ko para mapanood po ninyo ng mabuti itong mga katuwang. Kawawa itong magkapatid na to dito sa lugar na to. Buti may nakapagsabi sa akin na nandito pa sila. Kaya binabalikan ko po ito ngayon dito. Ayun. Hmm. Duda ko talaga mga anak, mga aso to ni Tatay Badong. Oo. Dami kong aso. Kasunod, kasama. Hmm. Oo. Muna ka na. Hinihintay niya ako bago humakbang. Oh, dali, una ka na. Oo. Ayun. Ayun. Bait ng mga asong ito. Oh, tayo, tayo, doon tayo. Ayan. Oo. Nakita ko na yung bahay ni ni Tatay Badong yun. Ah. Tara, tara, tara. Talagang sinalubong pala nila ako. <laughs> Sinalubong nila ako, sinamahan ako dito sa lugar ng amo nila. Okay. Tatay Badong. Ito yung bahay dati ni Tatay Badong. Yan. Ngayon lumipat na siya doon. Ayun siya ako po. Dito yun, tatandaan ko. Bahay niya dati. Nilipat na siya rito. Tatay Badong! Kumusta po kayo? Oh. Mabuti nga. Pero mainit ito eh, trapal eh. Dati ang bahay niya, yung nandoon, ang bubong niyan eh, ano, palapa ng nyug. Pero walang dingding. Ito nga, nilipat niya rito. Trapal, walang dingding. Pero syempre sa init ng panahon ngayon, napakainit yung trapal na yan. Tay Badong, kumusta kayo? Ha?
Okay naman.
Okay naman. Asan si ah, Tatay Julian, ha?
Kaya nga, wala siya dito.
Ha? Wala na siya dito. Kumusta kayo? Dito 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 ka natutulog.
Hmm.
Sa ano?
Duyan.
Duyan.
Uh, ang init ng lugar niyo, tay.
Mm. Mm.
Kumain na kayo?
Kumain ako.
Anong ulam niyo?
Pansit.
Ha? Pansit.
Pansit na nilaga.
Nilagang pansit. Naalala ko si Tatay Willie. Ginutaang, ginataang pansit naman yun. Ito naman si Tatay Badong, nilagang pansit. Sam, ayan po ang kinain nyo.
Ano? Mm. May tira pa nga.
Ah, nilagang pansit. Anong sahog niyan, Tay?
Sardinas na. <laughs>
Ay, very good. May sardinas. At least may sardinas na sahog.
Oo. Mm.
Si Tatay Willie, yung isang tinutulungan po natin. Ginataang pansit, walang sahog. Kaya naman nilagang pansit, walang sahog. Ano pong pinagkakaabalahan niyo po ngayon, Tatay Badong?
Oh, tanim-tanim.
Tatanim.
Mm.
Ano po yung mga tanim niyo rito?
Mm. Tanim.
Ah, ah, kamote. Yan, mga kamote. Mga tanim yan eh. Tatay Badong, ayan oh. Tay Badong, may dala ko dito.
Oh. Salamat naman po.
Bigas. Bigas ito, asukal, kape, mga dilata, sardinas. Yan yung po ito, tay. Diyan na yan pati yung plastic bag na yan.
Mm.
Para may lalagyan po kayo ng kamote.
Salamat po. <clears throat>
Pag magde-deliver kayo ho ng, ng kamote. Pasensya na, ngayon lang ako nakabalik dito. Kala ko wala na kayo dito. Andito pa pala kayo, ha?
Oh, da, umalis na ako doon sa kabila.
Hmm. Oo, dito na pala kayo.
Oh. Maraming salamat po.
Ha? Oo, kala ko wala na kasi kayo dito. Dito pa pala kayo.
Oh, dito po.
Madami kayong tanim dito ngayon? Marami?
Marami medyo po, marami naman. Ito mga ito.
Oh.
Walang magawa, walang...
Naalala ko noon eh. Yung pinuntahan naming pinagkukunan mo ng tubig, yung sapa, nandiyan pa.
Nandun po yung sa kabila na yun doon.
Sa kabilang sapa, ano?
Hmm.
Doon na pinagkukunan mo ng inumin. Doon pa rin, doon ka pa rin.
Ay, hindi po, hindi po.
Di, saan ka na kumukuha?
Diyan po sa taas na yan dyan.
Sa, sa ilog pa rin.
Sapa.
Sapa pa rin.
Oo.
Malinis naman.
Malinis naman.
Na, talagang di ka naman nagkakasakit doon.
Hindi naman.
Oo. Napakainit nitong bahay nyo, tay. Trapal.
Wala pa po.
Trapal ang ang uh, ano, ang bubong. Ah, ah, bahala na kayo dito, tatay. Tatay Badong, sa mga dala ko, ibigas dyan, ha.
Opo. Salamat po.
Oo.
Marami pong salamat.
Mm.
Kaya po si Kuya...
Ano, ano po?
Kuya Efren.
Opo, opo. Mm.
Salamat po.
Ay. So, ito ang problema ni Tatay Badong. Mainit ngayon, dito pa siya nagluluto. Ayan. Sobrang init niyan, mga katuwang. Tapos yung kanyang yung kanyang bubong napakababa, trapal. Para ka dito, Tatay Badong, nasa sardinas.
Opo. Yung pagka...
Sa sobrang init dito. Tapos pag maulan, siyempre basa ka rito. Walang dingding.
Opo, basa talaga.
Trapal lang.
Mm. Grabe. Isasabihin po kayo, Tatay Badong?
Oh, marami pong salamat, Kuya, kung nabisita mo ulit kami dito. Ako, wala na, yung kapatid ko, nasa medyo malayo na, kinuha ng kamag-anak. Ako na lang nandito.
Wala po kayong anak, Tatay?
Meron naman isa, kaya naman medyo nasa malayo na rin.
Di na kayo nakikita rito?
Wala po.
Wala na kayong balita sa kanya? Anong pangalan tayo nung anak niyo?
May, may, may pamilya na kasi yun.
May pamilya na?
Oh.
Nag-iisa niyo pong anak?
Hmm.
Malatang sa malayo?
Nasa malayo. Baka, nasa taga Davao nakapangasawa no.
Oh, layo. Ang layo, tay.
Layo nga po.
So, wala na. Yung asawa niyo, siyempre, tagal na kayong biyudo.
Opo. Yun.
Tapos yung anak niyo, di niyo na nakikita. Mga ilang taon na, tay?
Hindi na. Uh, two thousand eleven pa po.
Uy, matagal na. Anong pangalan, tay, ng anak niyo po? Anong pangalan, tay?
Grace.
Grace.
Opo.
Sa tingin niyo, ilang edad na ni Grace ngayon?
Ah, uh, nineteen eighty, forty, mga forty plus po.
Mga forty plus. Ilang taon na kayo tayo ngayon?
sixty-three.
sixty-three. Ah, okay.
Opo.
Tay, may nakukuha kayong pension sa senior citizen?
Wala po. Inaayos ko pa po ang ano, ng
Wala ngayon, wala pa. Wala.
yung restro, walang restro ako eh.
Ah, wala kang rehistro?
Wala.
Hanggang ngayon tayo, wala kang rehistro?
Inaayos nga po.
Hindi, hindi ka binyag.
Binyag, binyag po. Ah, yun.
Paano ka nabinyagan walang rehistro?
Ewan ko po, bagang kung na yan.
Oh, wala ka pa palang rehistro.
May binyag, binyag ka naman.
Oh, para din itong si Tatay Willie, walang rehistro.
Ano yun wala? Anong wala doon? Oh.
Okay. So, yung anak niyo, si Grace, saan po sa Davao?
Aywan ko po, di ko alam kung...
Tagal niyo nang di nakikita, two thousand eleven.
Opo.
Tay, kung nanonood po ngayon si Grace, ano po ang mensaheng gusto niyong iparating sa kanila? Na ako, meron ba kayong mensahe doon sa, sa anak niyo po, si, si Grace?
Eh, kung nanood man siya ngayon, sana sa maayos siya ng kalagayan. Yun lang po. Ako, ako nandito, na nagtatanim.
Wala kayong,
Maayos naman ako. Yun lang po.
wala ba kayong gustong iparating sa kanya?
Yun lang. Kung ganun, pag mangumusta.
Ha? Wala kayong hihingin sa kanya?
Ay, wala na po.
Kahit uh, kunting tulong dahil sa kalagayan niyo po dito, Tatay Badong?
Kung medyo, hindi ko rin po kasi alam kung medyo maano ang buhay nila.
Baka naghihirap din, ano?
Mm-hmm po.
Ano po bang natapos ni Grace?
Tapos din po yun ng college.
Oh, eh di, magandang trabaho po ng tatay.
Ay, ewan ko po. Ano, Pinaaral yun ng mga kamag, mga kamag-anak.
Dun sa Davao. Mm. So wala kang sasabihin sa anak mong si Grace, kundi kumusta na lang tay.
Wala na po. Opo. Yun lang.
Po yun tay?
Oh, kung, kung gusto kang may gusto may paparating ka, i-message mo lang si Kuya Efren.
Mm.
Yun lang.
O yeah, pwede po yung Tatay uh, Badong kung may mapanood man ito ni Grace, may gusto siyang ibigay sa inyong mensahe, kung ano pa man po na gusto niyang iparating sa iyo, i-message niya lamang po ako sa messenger po natin at makakarating po dito, pupuntahan po kita dito Tatay Badong, ano?
Ah. Oh, may message. Oh.
Mm. Ito ang kalagayan dito, Grace, ng tatay po ninyo, si Tatay Badong, mag-isa po dito sa bundok. Ito ang kanyang uh, bahay, bahay na trapal, yan. Sama ang dalawang apat na aso yata yun sumalubong sa akin kanina. Tapos ito, napakainit nitong lugar na to ni Tatay Badong. Sana mapanood ito ni, ni Grace, yung nag-iisang anak nito ni, ni Tatay Julian, Tatay Badong. Ang ginagawa niyo po dito, Tatay Badong, pag naka-ani kayo ng kamote, ibebenta niyo doon sa bayan, sa poblasyon.
Opo. Opo. Oh, malayo. Sa malayo po maglalakad pa.
So yung dinaanan kong layo, yun din nadadaanan nyo.
Mm, yun po.
Sus ko po. Eh mahirap yun sa parte mo, Tatay Badong, kasi may sakit ka. Di ba? Di ba bawal sa sakit mo yung ano, yung sobrang pagod?
Opo.
Gawa ng gawa dito sa, lalo itong lugar niyo, bundok ito, paahon, paakyat, batawid ka ng ilog, di ba bawal yun sa sakit mo, Tatay Badong?
Uh, hindi po, kuha naman.
Ha? Medyo magaling-galing na kayo?
Nasa, medyo <laughs> nasanay-sanay na rin.
Ah. Oh, yung sakit niyo okay na?
<laughs> Okay na po.
Oh.
Medyo okay na po.
Okay.
Nakapag, nakapagaling-galing na lang. <laughs>
Kahit walang gamot. Oo.
Meron naman po kumisan. Minsan wala.
Saan kayo kumukuha ng, ng gamot? Ano po?
Sa sinti.
Sa center. Sama mo dito mga aso na lang, ano?
Oo, yan nga, tatlong aso.
Oo. Sum- sinalubong ako niyan kanina mga aso mong yan. Ang babait.
Mga mabait, mabait naman po yan.
Kaya nga, sinalubong ako tapos sinamahan ako papunta rito sa inyo. <laughs> Tatay Badong. O paano tay? Alis na ako ha.
Opo.
At promise ko sa'yo.
Marami pong salamat.
Oo, babalikan kita rito ha. Mag-pray kayo ha. Na sana matulungan ko kayo kahit man lang itong kubo-kubo nyo.
Oo, kahit konting
Mabilhan ko man lang ng pang Tawag dyan, pambubong, tsaka pandingding, no?
Opo.
At uh, ito, sa sobrang init ngayon, para ka ritong nasa lata, no? Dito ka pa nagluluto, oh. Dito lang siya nahihiga. Ito lang kanyang higaan, Tatay Badong. Yan, duyan na yan. Oh, mainit din to, tay.
O, pagka ganitong oras.
Hmm? Pero pag maulan, masarap to, mapresko.
Hmm.
Pero pag mainit, sobrang init nito. Plus yung ding, ito pa, trapal pa, napakainit niyan. Tapos dito ka pa nagluluto sa loob. Oh, yan, di ba?
Oh, ganun lang.
Init niyan. Pag maulan naman, sigurado basa kayo dito. Kasi walang, walang dingding.
Wala po talaga.
Alis na ako, tay. Ha?
Maraming po salamat, Kuya Ted.
Mm.
Salamat.
Pray kayo, tay. Pray kayo, ha? Bahala na kayo sa dala-dala ko, ha, tay?
Opo po, salamat po.
Mm.
Maraming po salamat.
Babalik po ako, ha?
Opo.
Babalik po ako.
Grace, anak, ingat na lang. Ingat kayo dyan.
Mga tanim ni Tatay Badong. Sipag talaga nito ni Tatay Badong dito sa bundok. Para tong si ano, yung eighty years old na tinutulungan natin mga katuwang, si Tatay Jaime.